Talaga pong nakakalungkot ito para kay Bato dela Rosa. Tingnan niyo naman itsura nito si Bato, ano ho? Napaka-inconsistent ng itsura. Napaka-inconsistent ng mga pahayag. Masaya, matapang, takot, nagyayabang, nagdadrama, o ay lahat na, lahat na. So kung titignan niyo po, mukhang mas malala pa <laughs> pala ito kay Mister Robin Padilla, ano ho? Mas pang best actor ang ginagawang ito ni Dela Rosa. Tignan niyo naman ang itsura. Dahil sabi dito, Bato dela Rosa is feeling sad. Oh, edi, edi malungkot ka. Kung ano man yung, yung balita or bagay na dahilan ng iyong pagkalungkot, edi huwag mong paniwalaan. <laughs> Di ba ganun ka naman? Yung feeling mo hindi naman totoo yung mga sinasabi ng mga taong nasa paligid mo. Ganun ka naman, di ba? Ay, hindi ako naniniwala dyan. O ba't ngayon, sad ka? Naniniwala ka na dito. Kasi apektado ka na eh, di ba? Napaka-inconsistent. At yung mga ganitong klaseng tao po, walang paninindigan, walang sariling, walang prinsipyo, alam niyo yan? Um, walang sariling pag-iisip din dahil parang yung kanyang kaisipan ay uh, depende sa kung ano yung ano yung lagay ng mga idolo niya, halimbawa si Digong, di ba? So ayun, makisimpatya po tayo kay Bato dela Rosa dahil kuno ay very sad etong si Mister Bato dela Rosa. Sabi niya, niya, so sad of my upper class man, when P R R D was about to remove you from your post because you're a Pinoy or Pinoy appointee, I moved between or heaven and earth to dissuade him. You finished the whole six-year term. Now you are busy convincing P N P officers to testify against us in I C C. God bless you, sir. Ako mas bilib ako sa taong ganito na hindi mo, kasi tayo mahilig sa utang na loob. E di, kung may maling ginawa yung tao sa'yo, paiiralin mo pa rin ba yung utang na loob mo? Di ba hindi na? So dito siguro nag-isip na ng tama itong upper class man na ito na kuno ay tinulungan na itong si, tinulungan kuno na itong si De La Rosa. Ang ibig lang sabihin na ito, may utang na loob siya sa'yo, totoo yon, pero kung mali ka na, hindi ka na niya papanigan. Kung may problema ka na, kung may kasalanan ka na, hindi ka niya pwedeng panigan na. Ano yon? You see, kitang-kita ngayon na parang ito yung sinasabi na parang Anytime, pwede mong sumbatan yung taong yon dahil tinulungan mo at may ginawa kang mabuti sa kanya. Ang iniisip ng tao dito ay yung mali mo. At hindi hindi na dapat isipin natin kung ano yung nagawang mabuti sa atin ng ibang tao. Kung yung taong yon ay gumawa ng kamalian at kabulastugan, hindi na dapat natin i-tolerate. Yan po ang nangyari. Hindi kasi normal sa mga katulad ni Bato yung ganitong pakiramdam. Ano ho? Dahil nga die hard, ang ibig sabihin, kaya mali o tama ang ginawa ni Digong halimbawa at ng iba pang idolo neto, puro tama. Iniisip niya na tama lahat na ginagawa ni Digong kahit mali na. Wala kayong makitang mali sa idolo niyo. Ganyan po ang die hard. So you see, ang saklap maging die hard. Senator Bato dela Rosa is feeling sad after he revealed that an unmanned class or upperclassman is allegedly busy convincing Philippine National Police officers to testify against him and former President Duterte in connection with the International Criminal Court's probe in the latter's war on drug. Oh, you see, nag-iisip po yung taong yon, yung upperclassman na yan. May prinsipyo. Oo, siguro naman ay napagbayaran na niya yung utang na loob sa'yo. Tinanaw na niya na yon na utang na loob. Hanggang ngayon siguro tinatanaw pa rin niya na utang na loob yon. Pero hindi, hindi pwedeng itolerate yung mga ginawa mong kabulastugan dahil lamang siya ay may utang na loob sa'yo. Pakatandaan mo yan, ha? Ulitin ko, ha? Ganyan-ganyan ang mga D D S. Ganyan-ganyan ang ugali ng mga taga-suporta ni Digong. Kadiri na.